Billy Crawford nagsalita na sa kanyang viral video. Umani ng pag-aalala sa mga netizen nang makita sa video ang TV host actor na si Billy Crawford. Sa video na binahagi ng aktres na si Coleen Garcia kung saan makikitang kumakain ang kanyang anak at buong pamilya, nilagyan niya ito ng text na "Amari loves to eat sinangag." Agad napansin ng mga online netizen ang kanyang asawang si Billy Crawford at makikita na bagsak ang katawan na tila may sakit kumpara sa kanyang katawan noon. Bumuhos agad ang mga komento ng mga netizen tungkol sa kalagayan ni Billy. Sa pag-viral ng video ni Billy, naglabas ng pahayag si Coleen para linawin ang haka-haka sa dahilan ng pagpayat ng kanyang asawa. Ayon kay Coleen, ang pagpayat umano ni Billy ay resulta sa paghinto sa alak at paninigarilyo at sumubok din ito sa intermittent fasting, kaya mas healthy umano ang katawan ng kanyang asawa kumpara noon. Naglabas na din ng pahayag si Billy Crawford sa kanyang biglang pagpayat. Narito ang video at ating panoorin.
Dami-dami na nagsasabi. Dami-dami nagsasabing addict or whatever. Una sa lahat, I think it's unfair para sabihin sa isang tao kung sino sila. Una sa lahat, I don't do drugs. Pangalawa, I've stopped alcohol for the past 6 years. Alcoholic po ako noon. And yes, kaya ho ako 235 pounds. Hindi ho healthy yun. So I started to lose weight from that time nung tumigil talaga akong mag-alcohol. And tuloy-tuloy lang siya kasi hindi na ako bumalik sa alcohol. As in zero alcohol intake ako. Hindi na ako nag-yosi. Wala akong bisyo. So, ngayon na I am 41 years old and I am 148 pounds, I'm healthy. I feel good. I don't necessarily exercise tremendously, pero kumakain ako ng tama, umiinom ako ng tubig, and siguro mabigat lang talaga yung anak ko. <laughs> Nakakapagod din paminsan-minsan kasi saluhan kami mag-asawa eh. So, I'm not sick.
Wala tong diet.
No. Nag-ano ako before, nag-IF, nag-intermittent fasting ako before, nag-keto diet ako before, kasi 200 plus pounds ako. So, ngayon, no, I'm super, super healthy. I couldn't ask for more. Sa totoo lang. Kung siguro kung alcoholic pa ako, baka patay na ako ngayon, sa totoo lang.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe para sa susunod pang mga videos.